Magandang gabi mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan. Shout out sa inyong lahat. Ito nga pala may coins ako rito. Oh. Hindi ako nakapag-hunt ngayon, wala akong na-hunt, wala akong nakursunodahan. Ah, pero teka, parang merong isa. Ito. Nakursunodahan ko itong two thousand eight na to. Isa lang itong tama niya, ito lang oh. Magandang klase pa siya oh. Klarong-klaro pa yung mga buhok ni Andres at saka ni Apolinario Mabini. Sa likod niya oh. Nag-iisa lang siya. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe. Pa-press na subscribe, pa-press na notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload na video. Pa-like na rin at kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Meron nga pala ako ditong five new dollars ng Taiwan. Yung pag-usapan natin mga kaibigan. five new dollars. Issuer Taiwan, period Republic, type standard circulation coins, years nineteen eighty-one to twenty twenty-two. Ah, maraming mintage to. Calendar Chinese Republican. Value five U one, five Taiwan dollar, eight point eight seven sa peso mga kaibigan. Ayan o. New dollar. Composition copper nickel. Copper nickel pala to. Ah, non-magnetic nga siya. Weight four point four grams, diameter twenty-two millimeters, thickness one point four nine millimeters, shape round, technique meld, orientation, medal alignment. Medal alignment siya mga kaibigan kasi pantay ano. Hindi siya baliktaran. Timbangin natin siya. four point four four. four point four four siya mga kaibigan. Yan. Oh. Sakto.
O, eksakto nga. Isa pa. O, four point four four, parang hindi siya umikot sa sirkulasyon. four point four four. Punta tayo sa kanyang obverse, obverse, bust of Chiang Kai-shek left. Chiang Kai-shek left. Tapos ang ano daw, ang translation niya, Republic of China. Year. Itong hawak ko mga kaibigan ay nineteen eighty-nine to. Ito yung transcription sa Chinese, nineteen eighty-nine. Reverse, Chinese symbol in center, five below. Script Chinese, traditional regular script. Translation, five dollars. Five dollars pala to. Itong natural Chinese inscription tong sa gilid. Tapos regular script ito. Ito five dollars daw ito. Ang lettering na to. Punta tayo sa presyo niya mga kaibigan. nineteen eighty-one. Good thirteen pesos. Very good seventeen hanggang fine. Very fine nineteen. Extra fine thirty-one. Almost uncirculated thirty-four hanggang uncirculated. Walang nineteen eighty-one na isa. Dalawa pala to. Prop daw yung isa. Walang pre-, walang presyo. nineteen eighty-two fine ten pesos. Very fine nineteen. Extra fine thirty-one. eighty-three good seven eighty. Very good seven eighty. Fine nine ten hanggang very fine forty-four ang extra fine hanggang almost uncirculated forty-seven ang uncirculated. Mahal. Mahal siya mga kaibigan. eighty-four good eight ten hanggang very good. Fine eighteen pesos, very fine twenty-four, extra fine twenty-seven, almost uncirculated thirty-one, uncirculated sixty-three ang mahal. Mahal niya mga kaibigan. nineteen eighty-nine, eight eighty ang very good, ay ang good hanggang very good hanggang fine. Very fine thirteen, extra fine seventeen, forty-seven ang almost uncirculated hanggang uncirculated. nineteen ninety, fine, thirteen pesos hanggang extra fine. thirty-four ang uncirculated, almost uncirculated. Ang uncirculated sixty-nine, napakamahal. Walang ninety-five, ninety-six hanggang two thousand eleven, walang presyo mga kaibigan. Ang two thousand twelve, very fine fifteen, extra fine fifteen, almost uncirculated twenty-one, uncirculated thirty-one. two thousand thirteen, extra fine lang nineteen pesos, mahal pa rin. twenty fourteen, extra fine eighteen hanggang uncirculated fifteen, extra fine hanggang almost uncirculated twelve pesos, twenty-nine ang uncirculated, mahal din. Ito yung pinakamahal. Ang twenty sixteen, extra fine hanggang almost uncirculated twenty-three, uncirculated ninety-four, napakamahal. Ang twenty seventeen naman, ito yung pinakamura. Extra fine eight point eight zero. Pero mahal pa rin kasi ikumpara mo sa eight point eight seven, ah, mura pala. Mura ng seven cents. Pero mahal din. Mahal din ito mga kaibigan. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, press na notification bell, paselect ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload ng video. Pa-like na rin. At kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Maraming salamat mga kaibigan. Magandang gabi.